Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Niyanig ng magnitude five na lindol ang Calaca, Batangas kaninang umaga. Naramdaman din ang pagyanig sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, pasado alas otso ng umaga nang mangyari ang tectonic earthquake na may lalim na labing apat na kilometro. Naramdaman ang intensity five sa Batangas City at Lemery. Intensity four naman sa Muntinlupa City, Santa Teresita at Lemery, Batangas. Intensity three sa Tagaytay, Cavite, Talisay, San Jose, Lipa, Padre Garcia at Laurel sa Batangas. Habang intensity two naman sa General Trias, Cavite, Pateros, Quezon City, Valenzuela City, Pasay, sa Obando at Meycauayan, Bulacan, pati na rin sa Santa Cruz at San Pablo, Laguna. Naramdaman naman ang intensity one sa Pasig at Caloocan. Naitala rin ang instrumental intensity sa ilang bahagi ng Batangas, Cavite, Laguna, Metro Manila, Bulacan, Rizal, Quezon, Oriental at Occidental Mindoro, Marinduque, Northern Samar, Aklan, Antique, Sorsogon, Cebu, Ilocos Sur, Lanao del Norte, Pangasinan at South Cotabato. Posible namang makapagtala ng aftershocks at pinsala bunsod ng lindol ayon sa PHIVOLCS. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na siguruhin ang suporta sa mga Pilipinong apektado ng kaguluhan sa Israel. Pinatitiyak na rin ng Pangulo ang pagbuo ng mas konkretong plano para sa repatriation ng mga kababayan natin doon. Partikular na inatasan ng punong ehekutibo ang Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration para sa repatriation plan. Giit niya, nakatutok ang administrasyon sa mga pangyayari sa bansa at nakikipag-ugnayan na rin anya sila sa gobyerno ng Israel. Nangako naman ang Pangulo ng tulong pinansyal, pangkabuhayan at pagpapaaral sa mga uuwing Pilipino. Sa pinakahuling tala, dalawang Pilipino na ang napaulat na nasawi habang apat naman ang nawawala. Sa ngayon, nasa Alert Level two ang Israel habang nakataas naman sa Alert Level three o Voluntary Repatriation ang Gaza Strip. Ipapa-cremate ang bangkay ng isa sa mga nasawi sa pag-atake ng militanteng grupo sa Hamas sa Israel ayon sa Department of Migrant Workers.
Ayon kay D M W Officer in Charge Hans Leo Cacdac, pinoproseso na nila ang pagpapauwi sa labi ng Pinoy para maipa-cremate ito alinsunod na rin sa hiling ng kanyang pamilya. Kabilang sa dalawang nasawing Pilipino ang isang nurse na si Angeline Aguirre at ang kwarenta y dos anyos na caregiver na si Paul Vincent Castelvi. Napatay si Aguirre nang magpaiwan siya kasama ng kanyang pasyente habang inaatake ng Hamas ang kanilang bomb shelter sa Israel. Habang pauwi na sana sa Pilipinas si Castelvi ngayong Pasko para sorpresahin ang kanyang ina. Sa ngayon, dalawampu't dalawang Pinoy na sa Israel ang humingi na ng voluntary repatriation habang pitumpu pang Pinoy sa Gaza ang gusto na ring makauwi. Pinabibilis na ng Bureau of Immigration at Department of Justice ang pagresolba sa mga kaso ng dayuhang hindi agad ma-deport dahil sa demanda me scheme. Paliwanag ni Immigration Spokesperson Dana Sandoval, hindi natutuloy ang deportation ng isang banyaga kung may kaso pa siya sa bansa. Pero sa ilalim anya ng naturang modus, mismong mga foreigner ang nagsasampa ng kaso sa kanilang sarili upang makaiwas sa mas mabibigat na kaso o sintensya sa pinanggalingan nilang bansa. Samantala, pinagtutulungan na rin ng B I, D O J, Department of Foreign Affairs, National Bureau of Investigation at iba pang ahensya ang paghabol sa umano'y sindikatong nasa likod ng pag-i-issue ng Philippine documents sa mga foreigner. Kabilang narito ang mga lehitimong passport, birth certificate, postal I D at national I D. Dagdag pa ni Sandoval, isa na itong national security issue. Lalo pat nasa sampung insidente na ang naitala ng B I ngayong taon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. seventy-three days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, nag-aatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.